Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Isang natatanging enerhiya ang bumabalot sa iyo ngayon, minamahal na Leo. Sa pagpasok ng buwan sa Aries, ang iyong likas na masigla at maalab na kalikasan ay mas lalong nagiging kapansin-pansin. May kakaibang sigla sa araw na ito, isang pakiramdam na parang tinatawag ka ng universo upang maging mas matapang, mas tiwala sa sarili, at mas handa sa mga hamon ng buhay. Ngunit kasabay ng matinding enerhiyang ito, may kakaibang takbo rin ang iyong emosyon. Sa pagsisimula ng Venus retrograde, maaaring maramdaman mo ang pagbabago sa paraan ng iyong pagpapahayag ng iyong kumpiyansa at pang-akit. Ang likas mong karisma ay maaaring magkaroon ng panibagong anyo, na tila tinutulak kang suriin ang mas malalalim mong damdamin at pagnanasa. Sa kabila ng iyong natural na sigla at pagiging palaban, maaaring maramdaman mo na sa panahong ito ay mas gusto mong bigyang pansin ang iyong panloob na mundo. Ang Venus retrograde ay tila isang salamin na nagpapakita hindi lamang ng iyong lakas, kundi pati na rin ng iyong kahinaan, mga insekuridad na maaaring hindi mo gaanong pinapansin noon. Ngunit ngayon ay lumilitaw upang bigyan ka ng pagkakataong pagtuunan ng pansin ang mga ito. Minsan, sa labas, ikaw ay nagmumukhang walang kinatatakutan, isang taong puno ng determinasyon at tiwala sa sarili, ngunit sa kaloob-looban mo, maaaring may mga bahagi ng iyong pagkatao na nag-aalinlangan pa rin o nangangailangan ng higit pang pag-unawa. Huwag kang matakot na harapin ang mga damdaming ito. Ang pagiging bukas sa iyong tunay na sarili ay hindi kahinaan kundi isang tanda ng tunay na lakas. Habang lumilipas ang araw, maaaring may isang hindi inaasahang pagkikita o pag-uusap na magaganap, isang pagkakataon na maaaring humantong sa isang bagong koneksyon o isang muling pagbubukas ng nakaraang relasyon. Ang taong ito ay maaaring isang matagal mo nang hindi nakikita, o maaaring isang bagong kakilala na magdadala ng bagong pananaw sa iyong buhay.
Ano man ang maging kinalabasan ng pagkikitang ito, mahalagang manatili kang bukas at handang matuto mula rito. Minsan, ang mga simpleng pag-uusap ay may dalang malalalim na aral na maaaring hindi mo agad makita. Buksan mo ang iyong puso at isipan, sapagkat maaaring ang mensahe ng taong ito ay isa sa mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Sa iyong araw-araw na pakikisalamuha sa iba, mahalagang bigyang pansin kung paano mo ipapahayag ang iyong tunay na damdamin. Ikaw ay isang taong hindi natatakot sabihin ang nasa isip mo, ngunit sa araw na ito, subukang mas laliman pa ang iyong pag-unawa sa iyong sariling emosyon bago ito ipahayag sa iba. Ang enerhiya ng buwan sa Aries ay maaaring magbigay sa iyo ng matinding determinasyon upang ipaglaban ang iyong nais, ngunit tiyakin mong ito ay iyong tunay na hinahangad at hindi lamang isang panandaliang bugso ng damdamin. Sa panahon ng Venus retrograde, maraming bagay ang lumilitaw na tila pagsubok sa ating mga emosyon at relasyon. Kaya naman, ang pagiging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos at desisyon ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na ang iyong ginagawa ay makakatulong sa iyong pangmatagalang kaligayahan. Huwag mong hayaang ang mga pangyayari ngayon ay magbigay sa iyo ng pag-aalinlangan sa iyong sarili. Ikaw ay isang nilalang na likas na puno ng sigla at inspirasyon, at kahit na dumaan ka man sa introspeksyon at pagsisiyasat ng iyong nararamdaman, hindi ito nangangahulugan na nawawala ang iyong kinang. Sa halip, ito ay isang pagkakataon upang mas lalo mong mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang tunay na kumpiyansa ay hindi lamang nakikita sa panlabas na anyo, kundi sa iyong kakayahang harapin ang iyong sariling katotohanan ng may tapang at katapatan. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay ginto at pula. Ang ginto ay sumisimbolo sa tagumpay, karangyaan, at kasaganaan, mga bagay na natural na umaakit sa iyo bilang isang Leo. Samantalang ang pula ay kulay ng tapang, sigla, at pagmamahal, na lalong magpapalakas sa iyong enerhiya at determinasyon sa araw na ito. Kung nais mong mapanatili ang positibong daloy ng enerhiya sa iyong buhay, subukang magsuot ng isang bagay na may kulay ginto o pula, o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang mas lalo mong maramdaman ang kanilang makapangyarihang impluensya. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at dalawampu. Ang tatlo ay numero ng pagkamalikhain at pagpapahayag ng sarili, isang paalala na ang iyong boses ay mahalaga at dapat mong ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang pito ay sumisimbolo sa espiritualidad at introspeksyon, na nagpapaalala sa iyo na ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa panloob na kapayapaan at pag-unawa sa iyong sarili.
Samantalang ang dalawampu ay isang numero ng balanse at pagkakaunawaan, na nagsasaad na ngayon ang tamang panahon upang tuklasin ang mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Para sa maswerteng gawain, subukan mong gumugol ng oras sa pagsusulat ng iyong mga iniisip at layunin. Ang pagsasalin ng iyong mga damdamin sa papel ay isang magandang paraan upang maproseso ang iyong emosyon at magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa buhay. Maaari mo ring subukang magnilay at magmuni-muni sa isang tahimik na lugar upang mas maunawaan mo ang iyong sarili. Bukod dito, ang pagiging bukas sa pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay makakatulong sa iyo upang mas lalo mong maunawaan ang iyong kasalukuyang sitwasyon. Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang paglalakbay na ito ng may bukas na puso at isipan. Hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng pag-unawa sa iyong sarili, sapagkat ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay may dalang mahalagang aral. Magtiwala sa iyong sariling kakayahan at alalahanin na ikaw ay isang nilalang na puno ng liwanag at inspirasyon. Sa bawat pagsubok at hamon na iyong hinaharap, patuloy kang lumalakas at mas lalong nagiging matatag. Magpatuloy ka sa iyong paglalakbay ng may tiwala, sapagkat ang kinabukasang naghihintay sa iyo ay puno ng pag-asa, kasaganaan, at tunay na kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.